Ang dragon fruit ay isang prutas na nagmumula sa isang uri ng cactus. Ang prutas na ito ay may makulay na balat na kulay pula o dilaw at may maraming buto sa loob. Pitaya o strawberry pear ay patuloy na nakikilala at nagiging popular sa mga nakalipas na taon dahil sa taglay nitong unique na itsura at matamis-tamis at masarap na lasa. Maliban sa kakaibang itsura at masarap na lasa nito, nakikilala na din ang dragon fruit dahil sa maraming sustansya at benepisyong dulot nito. Tara na at ating alamin ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. 10 benepisyo ng dragon fruit sa kalusugan. 1. Nagpapalakas ng immunity. Ang dragon fruit ay siksik sa flavonoids at mga vitamins na mayroong malaking tulong sa immune system ng katawan. Marami din itong taglay na antioxidant na pumupuksa sa mga free radicals. Nagtataglay din ito ng vitamin B1, B2, B3, phosphorus, calcium, protein, iron, fiber at niacin na nagpapanatili ng malusog na immune system. Ang flavonoid at polyphenol na taglay ng dragon fruit ay lumalaban din sa mga mapanirang cancer cells. 2. Nakakatulong sa puso. Ayon sa pag-aaral, nakita na ang dragon fruit ay nagpapababa ng bad cholesterol o LDL sa pamamagitan ng pag-promote ng good cholesterol o HDL. Dagdag pa na mainam ang dragon fruit na source ng monounsaturated fats na nagpapanatili ng malusog na puso. 3. Nakakatulong sa may diabetes. Ang dragon fruit ay sagana sa fiber na kilalang tumutulong sa digestion. Ito rin ay tumutulong na stabilize ang level ng blood sugar at ginagawang normal ang blood sugar. Pinipigilan nito ang biglaang pag-akyat ng asukal sa katawan pagkatapos makakain ng anumang high glycemic foods. 4. Nakakatulong sa digestive health. Kilala ang fiber bilang sumusuporta sa digestion at ang dragon fruit ay mayaman sa fiber. Sinasaayos ng fiber ang tamang bowel movement ng katawan. Pinipigilan din nito ang constipation at iba't ibang irritable bowel syndrome problems na umeepekto sa digestive system. 5. Pinapababa ang cholesterol. Ang dragon fruit ay mababa lamang sa cholesterol content, trans fats at saturated fats. Ang pagkain ng dragon fruit ay nagreresulta sa malusog na puso in the long run. Mainam din ito sa mga taong nagpapapayat. Ang mga buto nito ay naglalaman ng omega-3, omega-6 na fatty acids at polysaturated fats na mabuti para sa iyong well-being.
6. Pinapabagal ang aging process. Ang antioxidant in the form of vitamin C ay tumutulong na gawing pino at matatag ang mga balat na nagreresulta sa mukhang bata na kutis at itsura. Dagdag pa ang phosphorus na matatagpuan sa dragon fruit na mayroong anti-aging na mga katangian. Ang phosphorus ay isang vital mineral na matatagpuan sa bawat body cells. 7. Nilalabanan ang cancer. Ang dragon fruit ay mayroong phytoalbumin, vitamin C at mga mineral na ginagawa itong mahalaga para sa antioxidant activity at cancer-preventing properties nito. Tumutulong itong pigilan ang mga cancer cells sa pamamagitan ng mataas na lycopenes content nito. 8. Nagpapalakas ng metabolismo. Ang protein ay mahalaga para sa malusog na pag-function ng katawan. Dragon fruit ay mahusay na mapagkukunan ng protein. Ang mga protein na ito ay nadudurog ng mga enzymes sa katawan at ginagawa itong usable protein na nagpapabilis sa pagsasaayos ng mga cell, nagtataguyod ng metabolism, nagpapalakas at tumutulong sa pagtanggal ng timbang at nagtataguyod ng muscle mass. 9. Laban sa bakterya. Ang dragon fruit ay mayroong antibacterial at antifungal na katangian na nagpapalakas ng immune system. Dinaragdagan nito ang bilang ng white blood cells na siyang dumedepensa sa katawan laban sa mga toxin, bacterial growth at fungal infections sa organ systems. Tumutulong din ito sa regeneration ng mga cells at pinapabilis ang paghilom ng mga pasa at sugat sa balat. 10. Lunas sa pimples. Bilang mainam na source ng vitamin C, ang dragon fruit ay nakakatulong din bilang panglunas sa pimples at acne problems. Ang pagkain din nito ay pinipigilan ang pagtubo ng future acne. Maaaring i-apply ang laman ng dragon fruit na ginawang paste sa apektadong bahagi ng balat at hugasan ito pagkalipas ng 20 hanggang 25 minuto. Sa pamamagitan nito, mas mapapabilis nito ang paggaling ng mga acne.